Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, Magandang Masaya. So guys, it's another Rabbit Diaries. Pero, syempre, taong twenty twenty-four, ito ang kauna-unahan nating vlog tungkol sa ating Rabbit Diaries. So, ngayon guys, ay nandito pa rin ang aking rabbitan. Buhay pa rin siya sa likod pa rin ng aming tahanan. Ayan, so, tara, samahan niyo ko guys. Actually, nakapagpakain na ako, pero silip lang tayo sa rabbitan. Let's go! So, ganyan-ganyan pa rin siya guys. Ayan. So, may taas and may baba. Ganun din sa kabila, syempre. Ayan. So, unahin natin dito. Kamusta na kaya ang aking si Reyna? Ito guys, si Reyna. Syempre. Tadan! Di po yan si Reyna. Anak po yan ni Reyna. Where is Reyna? Ayan. So, ayun si Reyna. Ayan. So, eto ang kanyang mga tatlong anak. Actually guys, pwede na po silang iwalay. Ayan, ang cute, 'di ba? Oh. <laughs> Hello! Ayan, so alam nyo ba, hindi na ako madalas tumambay dito sa aking rabitan. Yung pakain lang, ayan, ganyan. Hello, baby darling! Hello, baby! Bibi, bibi! Ang pangalan nito guys ay si Happy. Ayan, ang cute niya, oh. Hello, Happy. Ano nangyari sa ano mo? Hello. Ayan si Happy, guys. Ayan. Hello, Happy. Hahanap ng damo. Of course, dito naman ay, tadan! Ito si Castron, may three-year-old Castron. Hello, baby Castron. How are you? Lalaki po yan. And then, tatlong, actually, binata na, na to guys. Ayan, oh. Tatlong mga binata. Kung tutuusin, dapat magkakahiwalay na sila. Pero, ngayon ay, ano po ako, kulang ako sa kulungan today. So, kailangan pang ayusin. Ayan. And hello, baby! Baby, baby Talia. Ayan si Talia, guys. Actually, manganganak na siya today. Ay, hindi naman today, pero malapit na siyang manganak. Ayan, si Talia. Super gandang Talia. Look. Talia! Hello, my baby Talia. How are you, my baby Talia? And then, yan, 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 yan. Ang cute ni Talia, guys. Ayan, yan si Talia. Ito sa gilid, ayan. So, ganyan pa rin yung flooring niya. Nilagyan ko pala siya ng, ano, ano tawag dito? Graba-graba, ayan. So, dito, naka, kailangan palinisin at nakaalpas, kailangan ayusin. So, si Ova. Si Ova, hello! Si Ova is four years old na, guys. Yan yung mga ating mga butihing mga may bahay. Of course, si Mickey. Si Mickey. Si Sandara. Hello, my Sandara. How are you, Sandara? Ayan sila. Then, sa taas, guys. So, kung napansin nyo, meron na siyang yero. Dati kasi wala. Yan, pinalagyan ko ng yero-yero para hindi hassle pag, syempre, alam nyo na. So, ayan, si Lexi sa taas. Si Lexi may dalawa siyang anak. Hello, darling! So, ayan si Lexi. Lexi! Ayan, so si Lexi.
Hindi ko ma-, mamaya ko na isara kasi isang kamay ko eh. And then, si Samara, ah, si Samara. Tadan. So, this is, hindi pala to si Samara guys, si Jewel to. Sorry, kasi may puti. May puti sa ulo. Pag may puti sa ulo, si Jewel yan. Hello! May tatlo din siyang, hindi pala tatlo, may apat siyang anak. So, itong apat niyang anak, pwede na rin siyang iwalay. Ayan. And tada! Oh, kawawa naman ang mga baby ko, napapabayaan na ni nanay. Oh, tinan nyo naman yung lion head ko, oh. Para namang hindi lion head yan, oh. Kailangan suklayan. Actually, guys, ang, ang daming nangyari. Kaya talagang hindi ko na maintindihan ang buhay ko. <laughs> Buhay ko. Ang, ang tag dito, rabitan ko. So, yan. So, ayan naman is ang aking another lion head, si Erin. Ayan, magkasing edad sila ni A D. Ayan, tapos ito anak niya. Ayan, tatlong anak. Ayan, and then balik tayo dito. Hello! Mga binata ko po yan, mga leon. And then ito, si Alice, sinusubukan ko ipabuntis dito sa batang to. Well, di na siya bata, binata na. And look at this one. Hello, boy. How are you, boy? How are you, boy? Ang gaganda nila, ang problema, pabaya ang kanilang ina. <laughs> Hello! Kasi, super nangyayari sa aking personal life, sa aking trabaho, ang dami ding ganap. So, talaga namang ang ginagawa ko lang sa aking mga rabbit today, guys, ay ang magpakain. Ang mag-provide sa kanila. Yun lang. Yan. So, yon. And then, sa kabilang side, ayan na nga po. So, dito muna tayo sa taas naman. Baligtad. Hello! Ayan. So, yan. Ito pa. Hello. Sus, sungit naman. Hello, hello. Look at this one. Actually, to ano eh, nasira pa yung labi niya eh. Tingin. Yung nose, nabaak to nung nakaraan eh, no? Pe, ano na lang na ngayon, okay na. Kasi nakipagbabag siya dito. Naabot pala to. Ayun. So, yan. And then si Teddy White. Hello, Teddy White. Say hello to them, Teddy White. Si Teddy White, may cutie white. Hello, baby. Ayan. Si Teddy White po yan. Nandito naman ay si Carmina. Si Carmina, guys, ay merong baby, bagong panganak. Nung isang araw. Ayun. Huwag na natin galawin. So, sumunod ay ito naman. Si Crimson. Yan. Alam nyo ba kung bakit maputik ang bata na yan?
Kasi kakahuli ko lang dyan guys, naglayas yan. Yan ay nanganak, magkasabay sila ni Carmina. Ang problema, dahil busy ako, nung hinahabol ko siya, hindi ko siya mahabol, eh malilate ako. Ang ginawa ko, since baka may problema, may mangyari sa anak niya, yung anak niya, kinuha ko na lang, ibinigay ko na lang muna dito kay uh, Carmina. So, pinaampon ko na kay Carmina yung anak, kaysa mapabayaan. Kasi itong batang to, layas kasi, yan o. Oh. Mm. Ayun. So, ganun. Then, ito si Ariel. Si Ariel ay kapatid ni Crimson. Ayan. Buntis din siya ngayon. Ito naman si Samara. Hello! Mayroon siyang anak doon. Actually, yung mga kapatid nito is nawalay ko na. Siya yung naiwan kasi may problema sa, sa paa. Yan. Splay yung legs niya. Yan. So, in-stay ko na muna siya dyan. And then, syempre, sa baba na tayo, guys. Tadan! Hello! So, ayan. Si Light po yan. Tinan mo, may damit-damit pa, oh. <laughs> Di naman halata, guys, na ano, no? Napabayaan. So, eto. Hello. Yan. So, kung nagtataka kayo, guys, ang ano, kasi dyan nanganak si Carmina, inilipat ko lang sa taas. Kasi kinukuhit ng pusa sa baba. Yan. And kailangan na rin i-repair tong mga cages dito kasi sira na talaga. And then, ito, ginive up ko na siya, guys. Naghihingalo na siya. Kasi po malala na po yung kanyang sakit. Ayan. So, hello, baby. Ito naman is kakawalay ko lang ng kanyang mga anak. And then, syempre si Dark at ang kanyang mga baby. Ang baby niya ay, oops. Ilan baby mo? Lima. One, two, three, four, five. Ayan. So, yan si Dark. And then, syempre, wait. Ang aking si Pika. Hi, Pika. At ang kanyang mga Junakis. So, yan mga Junakis ni Pika. So, yun. Napakain ko na sila today. Pero yung tubig ay hindi pa. Nakapaglagay na ako sa ilan ng tubig. Sa ilan, <laughs> hindi pa. Kasi nga gamit yung tubig sa baboy. So, ayan. So, eto naman yung mga winalay ko na, na mga rabbit. Actually, halo-halo na sila. Iba-iba na ang nanay. Ayan. Hello, mga babies. Ayan. So, kung may naghanap sa inyo ng rabbit, guys, ang location ko po sa Real Quezon po ako sa Kawayan. Meron din tayong Facebook, guys. Happy Bibit Facebook page or mas madali nyo ako makontak sa Joy Dorante po. May F B account tayo, Joy Dorante. Ayan. So, eto. Ayan. So, actually, sira na rin yung kulungan. Butas doon. Nakaka-transfer-transfer sila doon. Ayan. So, ang cute nila. Ito is magkaibang batch. Ito magkapatid. Itong ah, tatlo is magkapatid. Hello, babies. Then, sumunod, ito na yung last, guys. Yan. Last na walay.
Ayan, oh, dalawa yan. Pero gaya ng dun sa kabilang kulungan, sira na rin yung cage. Nakakalusot-lusot na rin sila. So, kung kailan nila gusto, saan nila gustong pumunta, nagagawa nila. Hello everyone! So, ayan. And eto naman sa kabila. Ayan. So, ano ba yan? Hindi ko mabuksan. Ayaw magpabukas, guys. Ay, sumangat pala. So, ayan. Hello! Ayan sila. So, yun. Ayan. So, banda dyan, sa kulungan na yan, naulan lang. Meron pa rin dyang apat na, na nakakulong na rabbit. So, dyan natin ikukulong yung mga meat type or mga katayin natin. Ayan. So, yun guys, alam ko may nagtatanong sa inyo kung nag, ah, ano, nagkakatay daw ako ng rabbit. Yes po, pero bibihira. Bali, ganito yung ginagawa ko. Kung napakita ko sa inyo kanina yung apat na kulungan sa labas, yun yung, ah, dun ko kinukulong yung mga pwedeng katayin or possible katayin na rabbit. So, kailan ako nagkakatay ng rabbit, guys? Dahil ang, ah, pamilya ko, guys, ay hindi masyadong nakain sila, nakatikim na sila ng rabbit. Pero ako rin, nakakain na rin ako ng rabbit. Pero hindi siya ganun ka, ano tawag dito? Hindi ko sasabihin hindi masarap. Masarap siya, pero andun pa rin yung part na dahil nga, syempre, ang dami na naming rabbit, rabbit, malapit sa loob namin yung rabbit. So, bibihira lang mangyari or hanggat, hanggat ayaw nilang kumain, hanggat kaya nilang hindi kumain ng rabbit, hindi. So, ganun. So, kailan kami nagkatay? Last year, nagkatay kami. Ayun, so, yun. Actually, guys, bago pa naman ako as in magparami ng rabbit, na-research ko na kasi yun na sabi ko, ah, yung palang rabbit ay pwedeng katayin, ganyan. So, dahil nga lang, syempre, ah, dahil pag nag-aalaga ka ng rabbit, napapamahal ka sa rabbit, so parang hindi ko kayang magkatay ng rabbit. So, ganun. Ayun, pero nagawa ko na siya. Kaya lang hindi lang lagi-lagi. So, kadalasan kailan ako nagkakatay kapag sobra na yung back. Halimbawa, ah, wala, ah, halimbawa, 'di ba may mga four out tayo. Mga two months kasi guys, nag-out na ako ng rabbit. So, halimbawa at may natira at mga lalaki, so yun yung kinakatay. Pag hindi ako nagkakatay, minsan yung kapatid ko. So, siya yung kumukuha ng rabbit dito, dinadala niya sa kanila. Siya yung magkakatay, ulamin sa kanila. So, ganun kadalasan yung nangyayari ngayon. So, parang nagkatay na mismo ako, yung ako talaga, ay tatlong beses nangyari. Pero parang last year yun. Yun, ganun yung ganap namin. So, kung hindi ako magkakatay ng rabbit, yung kapatid ko lalaki, dadalhin niya sa kanila. Ayun.
So, yun lang guys. Advice ko sa inyo kung plano nyo na magkatay ng rabbit at medyo, syempre, sa totoo lang naman, medyo parang nakakalungkot kasi syempre, alagang-alaga mo yung rabbit <laughs> tapos kakainin mo. Imagine, minsan nga yung mga rabbit na yan, nung una-una, kinikiss ko pa yan eh, tapos biglang kakainin ko. Ayan. So, kaya ang ginagawa ko kapag alam ko na, ah, ito, pwede ko tong kainin, pwede ko kay-, <laughs> ah, pwedeng katayin, ang ginagawa ko, sineseparate ko siya ng kulungan at hindi ko talaga siya pinagtutuunan ng atensyon kasi malungkot kapag, ah, kinatay siya, ganun. Ayun. So, yun. Yung mga nandito is mga breeder age at mga pang-out natin. Yun. Yung nando naman is aapat lang. Nasabi ko nga sa inyo is bibihira naman na magkatay. Yun. So, yun lang guys. Thank you for watching and kailangan ko na rin maglinis and sana isipagin ko ang person. Thank you. Bye-bye.